So ayan guys, makikita nyo dito na pag inon nyo tong ano natin, tong extension, magkakaroon din ng kulay red dyan. Indicator niya yan na gumagana siya. Guys, green na. Hindi pa siya green guys. So meron pa siyang two hours. So after two hours, balik ulit tayo. Tara. What's up mga Kalollipop? Boom! So yun guys, kung nagtataka kayo bakit medyo natagalan yung pag-upload ng vlog natin, yun nga, medyo nabusy lang tayo after ng Holy Week. Meron lang mga bagay na dapat unahin. Yun yung sa paglalaro ng basketball, ball yun sa physical fitness. Yan. Yun guys, huwag niyo akong mamimiss ha. <laughs> Joke lang. So yun mga Kalollipop, no? Diba meron tayong e-bike, at kung meron din kayong mga e-bike, tsaka ko guys na kailangan nyo rin to. Kasi syempre, diba pag ano, umaga, ma-charge nyo ng gabi, diba kailangan nyo agad bunutin kasi baka ma-overcharge. So, yun yung ano, problema lagi. So, para masolusyonan yung problema na yon, meron kaming discover na countdown timer socket. Ah, ang ano niya naman, halimbawa, ano, chinarge nyo siya ng gabi, hindi na kayo kailangan gumising ng umaga guys kasi kusa na siyang mamamatay. Kasi nga meron ng timer. So, yun, hindi nyo na kailangan gumising, di ba? Less hassle. So, ito yung ano niya guys. Yung nasa loob. Ito yung timer na sinasabi. Ito guys, meron siyang mga ano dyan, ayun, number. Yung one, two, three, four to twelve, yun yung R. one hour, two hours, tapos twelve hours. Tapos yung mga maliliit na yon, yung pinakauna dun sa zero, yun yung twelve minutes. Kada guhit na maliliit, tigta twelve minutes siya guys. So, yung minimum niya is twelve mini-, twelve minutes, tapos sa maximum naman na hour is twelve hours. So, yun guys. Sobrang laking tulong nito kasi hindi mo na kailangan bantayan pa yung ano, yung battery.
Kasi baka ma-overcharge. So, ito pala guys yung specs niya. So, yung rated current niya is nasa ten amperes. Yung rated voltage is nasa two twenty to two fifty volts. Yung rated frequency niya is fifty to sixty hertz. Tapos yung timer range niya is yun nga, twelve minutes to twelve hours. Yun yung sinasabi ko guys na sa pinakamaliit na guhit is twelve minutes na agad, tapos sa pinakamatagal is twelve hours. Yung maximum power niya is two thousand five hundred watts, which is yun yung kaya niyang resistive load. Tapos, yun guys. So, paano nyo nga ba malalaman sa e-bike nyo kung gaano katagal o ilang oras nyo siya ita-timer? So, meron kami guys na na-discover sa Google lang. Uh, ito guys. Tas, sa e-bike nyo guys, meron yung dalawa. Dalawang katangian. Merong forty-eight volts, tas merong sixty volts. So, sa amin guys, yung sa e-bike namin, nasa sixty volts siya. Hindi ko alam sa ano, sa e-bike nyo, baka forty-eight or pwede din sixty. So, pag forty-eight guys, pag halimbawa nasa fifty-three, kasi di ba may mga nakalagay yan doon guys, mga numbers. Yan. Pag fifty-three, ibig sabihin nun one hundred pa kayo. Pag ano, pag fifty-three point nine, ninety-five. So, yun, medyo malabo na lang guys, pero ito yung ano, yung pinaka diagram nung sa battery. Dito guys sa amin sa sixty volts, yung sa amin is nasa sixty na ngayon. Ito, sixty point four. So, seven hours siya. Nakalagay dito sa, guhit, sa gilid guys kung gaano katagal nyo siya i-charge. Sa kabilang guhit naman, dun nyo makikita kung ilang percent na yung e-bike nyo. Yung pinaka ano guys, yung pinaka low bat nung sixty volts is nasa fifty-three. Tapos five percent na lang yon. Dito naman sa forty-eight, ang pinaka ano niya is nasa forty-two. Pinaka low bat niya, which is five percent din. So, macha-charge mo siya yung pinaka low bat ng eleven hours. So, yun guys. Ito yung ano niya, basehan kung gaano katagal at kung gaano pakarami yung battery niya. So, yun guys. Tuturo ko sa inyo kung paano gamitin to. So, 'di ba sabi ko nga sa inyo, nasa ano na daw, nasa sixty na. So, punta kayo dito sa gilid, sixty. So, seven hours. 'Di ba? seven hours. So, ilalagay nyo siya guys dito. Ang pihit nyo lagi is pa kanan. Pa ganito. Ayan, pa kanan. Tatapat nyo siya sa guhit dito, may guhit siya sa baba. Ito, seven. Hanapin nyo lang yung seven. Ayan, seven. Then, itapat nyo siya sa seven. Ayan, nakatapat na siya sa seven. Pagkatapos nun guys, pwede nyo siyang isaksak sa mismo sa socket or kaya extension. So, yun guys, tara, saksak natin siya. Pero sa amin guys, meron kami extension. Pero okay lang din naman siyang isaksak sa mismong socket. Pero sa amin meron kaming extension. Ito guys, yung timer natin. Tapos sa yung Ito yung charger natin. Ayan. So, ililink na lang natin guys yung ano neto. Nabili lang na pala natin sa TikTok shop ng mura lang pero malaking tulong. Katulad sa mga e-bike owners din. So guys, charger. Timer. Tara! So yun nga guys, sabi ko meron kami dito ng ano, extension kasi nga masyadong malayo yung saksakan, nandun pa sa dulo. Tapos meron dito sa sasakyan para convenient sa atin na magsaksak, madali lang. So guys, ilagay muna natin dito kasi kukunin natin yung extension. Ayan. Ito yung extension natin guys. Mas safe pag may extension kasi meron siyang on at saka off. Pag hindi mo gagamitin, pwede mong i-off. Tapos pag gagamitin, on mo lang. Ilagay natin dito sa gilid. Ayan. Tapos, itong timer natin, ilagay nyo muna dito. So, ayan guys, makikita nyo dito na pag inon nyo itong ano natin, itong extension, magkakaroon din ng kulay red dyan. Indicator niya yan na gumagana siya. So, yun, in-off ko muna. Isaksak natin itong at, ano, charger niya. So, pag magsasaksak pala, isaksak nyo muna itong ano, itong saksakan dito sa timer. Ayan. Pagkasaksak nyo dyan, ayos nyo lang itong ano. Tapos pwede nyo na rin isaksak dito sa e-bike natin. So, ayan guys, okay na. Tingnan natin kung gagana. Ayan guys, gumagana na siya. Ganun lang kadali. Tapos hindi nyo na kailangang bantayan yan kasi nga, kusa na yung mamamatay after ng seven hours.
A few moments later.
So ayan guys, na-charge na natin yung ano, e-bike natin. So super laking tulong talaga nitong countdown timer socket. Kasi nga hindi na natin siya kailangang bantayan, kusa na rin siyang mamamatay. So yun guys, tingnan nyo mamaya kung paano mamamatay yun after ng seven.
Moments later.
Ayan guys, green na. Hindi pa siya green guys. So meron pa siyang two hours. So after two hours, balik ulit tayo. Tara.
Moments later. More moments later.
So yun guys, matatapos na yung two hours. Tignan natin. Yun guys, yun. Yun guys, so malapit na siya matapos.
So yun guys, thank you sa mga nag-subscribe sa atin. Kasi nalam, nakita ko lately na madaming nag-subscribe doon sa mga nagko-comment po. Ayan, thank you po sa inyo sa pag-support nyo po sa amin. Thank you so much po sa mga nag-subscribe. And sana po wag po kayo magsawang sumuporta. Ayan, thank you po. So yun guys, if you like our video, just comment down below. And don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Bye-bye!